Good morning. Nandito tayo sa Salo Restaurant. Dahil kukuha tayo ng ating breakfast.
Di ba pag siya ng announcement? Basa lang siya pero akala mo yung
Tapos, doon na lang tayo kakain sa room.
Halata ko agad kasi
Okay.
Beef longganisa na.
Apo.
6, 7, 8 po. Isa na lang po yung ano, sir.
Thank you.
Isa na lang po yung
Ayan. Nakuha na natin yung ating breakfast. So, doon na tayo kakain sa room. Okay. Akyat na po tayo. Ayan. Bali, ang hiningi ko lang is hot water. Tapos, beef longganisa, plain rice. Ayan. Arrive na tayo. 7th floor. So, kung matatanaw po natin dito, ito po yung MRT. Ayan. Tapos, nandito po yung medyo traffic. Ayan. So, ayan yung morning. Ayan, punta na tayo sa ating room. Maya-maya, check out na tayo. So, marami itong room. Hanggang doon pa to sa dulo. Ayan.
Para pagkatapos natin kumain, check out na tayo kasi pupunta pa tayo ng Kupang. Maglalaba tayo doon. <laughs> Ayan, malapit na tayo. So, ito na tayo. Ay, God. So, ayan. Let's eat. Kain na tayo. So, ito yung hot water natin. Ayan. Tapos, papakita ko sa inyo yung kinuha kong pagkain. Akala ko madaming ulam. Dalawa siyang longganisa. Tapos, mayroong itlog. Ito siya. Ayan. So, ayan ang rice. Ito naman ang longganisa at saka yung egg. So, tara. Let's eat. Tapos meron silang, pag i-take out mo, bibigyan ka na nila nito. Ayusin natin yung ating upuan. Pero bago ako umalis, mag-room tour tayo mamaya. Kain na tayo, guys. Eating time. Ano muna ako ng mainit na tubig.
So, pagkatapos kong kumain ngayon, check out na ako para maaga tayo makarating doon sa Kupang. Kasi nga, maglalaba pa ako. Dami ko ng labahan. <laughs> I-rate natin yung pagkain nila. <clears throat> Yung sa egg, okay lang. Tapos ito yung longganisa nila. <clears throat> Okay, masarap naman. Kaso lang, kasi dumating kami dito, 7 ng hapon. 7, 8, 9, 8, 9, at saka 10. So, 3 nights yun. Nag-avail lang kami ng isang breakfast nung 8. Kasi nung 9, nag-breakfast kami sa labas.
Nung kahapon, hindi namin inavail yung breakfast kasi may kasama kami dito, yung mga pamangkin ko, pinsan ko. Ayan. So, sa labas kami kumain. Doon kami nagkarinderya kami doon sa Libertad. Magkano lang binayaran namin noon? Lima kami, binayaran namin almost 500 lang. So, mura. Samantala dito, kailan ba kami kumain dito ng tanghalian? Nung 8. Kumain kami ng tanghalian dito. Ang buffet nila is 500. Kasi 499, piso na lang parang 500. Kaso, okay naman yung food. Kaso nga lang, pag hindi ka kasi ano, malakas kumain, lugi ka sa binayad mo, di ba? Parang ano kasi yun eh, unli. Bahala ka kung gaano kadami ang kakainin mo. Pag kukunti lang ang kain mo, lugi ka sa binayad mo, di ba? So, huwag ka na lang mag-buffet kung hindi mo kayang kumain ng madami. Eh, kami dalawa ng pinsan ko, hindi naman kami ganun kadami kumain. Do yun, may ano, meron siyang fruits, kaso yung ang masarap lang yung pakwan. Pero yung pineapple hindi kasi maasim. Sa breakfast naman, meron kang pagpipilian na ulam at saka yung rice. Kung gusto mo garlic rice or plain rice, given na yung egg. Tapos mamili ka lang ng pork, longganisa, tinapa, bangus, at meron pa yung isa. Yun. Pero nung first na ano namin, na almusal, isang ano lang, isang ulam. Kasi given na yung ano eh, given na yung itlog, mamimili ka lang isa. Pero ngayon, dalawa. Dalawang ulam ang ano nila. Pero isa lang ang inano ko, hindi ko naman maubos. Ang pinili ko lang is plain rice. So, kain po tayo.
<clears throat> Balik kagabi, mag-isa na lang ako dito kasi nagsiuwian na sila. Maganda naman dito kasi malapit lang. <clears throat> Malapit sa airport, malapit sa mall. Tsaka sa sasakyan, madami kang pagpipilian kung anong sasakyan ang gusto mong sakyan. Tsaka malapit lang naman to rin sa MOA, ilang minutes lang. May nagamit. Ketchup. Naalala ko tuloy si Ate Linda. <laughs> Te, shout sa'yo. Alam ko maya-maya. Nandiyan ka na. Thank you, thank you very much sa lahat. See you again next year. Salamat din sa siblings ni Ate Linda, kay Joanne, kay Joshua, kay Jay, kay Joel. Thank you. Especially kay Joanne, maraming salamat. Sa lahat na, sa pagtitiwala niyo sa akin. Masarap yung ginisa nila.
So, ayan guys, tapos na tayong kumain ng ating almusal. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood po ng aking video kahit na hindi po ako parati nag-upload. Pero, <clears throat> anin ko po yung sarili ko na makapag-upload ng mga video kahit once a day lang para duro-diretso na po siya. So, thank you, thank you very much. Sana po supportahan po ninyo ako, ang aking pong vlog. Like, share, and comments po. At sana po patuloy pa po ang inyong pagsuporta po sa akin. Sa lahat-lahat po ng aking mga subscribers, thank you, thank you very much po. Alam ko, hindi po ako ganun kagaling. Hindi man ako kasing ano ng ibang mga content creator. Dahil alam ko naman na meron kayong hinahanap. Pero at least, thank you, thank you very much sa aking mga subscribers, mga bago kong subscribers, lalong-lalo na yung mga nauna kong mga subscribers. Thank you, thank you very much kasi nandiyan pa rin po kayo. Doon na alam ko naman na minsan, meron talagang, hindi naman tayo perfectong tao. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Sana po patuloy niyo pa rin akong suportahan. At sana hindi kayo magsawa sa akin kahit ganito lang. Okay lang, that's life. Meron pa tayong pagkakataon na umangat. Hindi man ngayon, malay mo bukas. So, thank you, thank you very much. Ito pong muli si Simplicity Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!